When there's no more hope is left in me, I can see what comes.
Hi guys! Welcome back to my channel. My name is Ber- Bernie. Welcome to my um, simple life routine. And um, guys, dito kami sa ah, saan nga ito? Dito kami sa hotel. Ah, ang pangalan ng hotel is Milford, Milford Hall Hotel. Dito sa malapit sa Hill, um, malapit sa Stone Hill. So ngayon, dito ako sa hotel namin. And ayan, nape-play ko yung mga videos ko dyan sa, ano, sa T V kasi may YouTube yung T V nila. So, okay naman. So, ipakita ko sa inyo, itutour ko kayo ngayon dito. So, ayun guys. <laughs> Pagdating namin guys, ayan, ang asawa ko makalat, na, nandyan yung gamit niya, nandyan yung drinks niya, may crackers siya dyan. Tapos, impress ako kasi hmm, hindi, maano siya, maalikabok, <laughs> hindi malinis. So, ayan, heater. Ito yung higaan namin. Tignan natin ang ano, higaan ko. Mm, napalitan naman yung bedsheet. Okay naman siya. So, ayan. Ayan. Ano, gusto ko to. Gusto kong wall. Yung wall nila maganda. So, ayan. Um, later on, ay iba-vlog ko kung ano yung mga dala-dala ko. Sa anong laman ng luggage ko. So, ayan. Pagdating namin, nag-coffee ako. Nandito yung, ouch, it's hot. Nandito yung, may biscuit sila. May gray, early grey tea, may green tea. Ano pa ito? Decaf tea. May coffee, may decaf coffee, may milk. Pero hindi ko yan iinumin kasi hindi ako pwede sa ganyang milk. Tapos, original delicious refreshment tea. Parehas ba na flavor to? Parehas. <clears throat> I'm sleeping. Ah! Okay. Ito yung ilalagay mo sa may pintuan pag ayaw mong magpa-disturbo. Pero, nagdala ako ng sarili kong, uh, ayan. Of course, hindi mawawala yung ganyan.
Tapos, ayan, tea, barley. May dala akong barley. Tapos, ayan, piniplay ko din yung mga videos ko dyan. Hindi yan mawawala yung ating supplement. Ayan, yung biscuit na ito, binili namin nung nag-stop over kami. Tapos, of course, yung basic needs ko na, ano, panglinis sa salamin, sa glasses. Tapos, ito, uh, itong blue, hand sanitizer siya na kills ninety-nine percent for bacteria, of course. And I bring my book, reading book. Para pag naboboard ako, may books ako. And my shoes. Ito ang gagamitin ko mamayang gabi. Tapos meron silang cover dito. Ayan. Nilagay ko yung mga jacket namin dyan. Tapos yung hat ni Baba. Madala siya ng hat dyan. Ayan, sa kanya ito. Sa akin itong black. Tapos yung ano, plastic. Sinave ko itong plastic kasi yung maglalagyan ng shoes pag uwi namin. So, ayan. Yung shoes namin for four days. Parang dinala ko ata ang buong bahay. Nagdala ako maraming shoes kasi gusto kong marami akong pagpipilian. So, ayan for Baba. Tapos, ito, yung lalagyan ng, meron akong first aid. Of course, hindi mawawala ito. Important ito sa aking face. Tapos, of course, ayan, yung mga basic needs ko din. Tapos, welcome sa at kanilang bathroom. Ito yung kanilang toilet with shower. Um, gusto ko yung combination nila ng tiles. Yung tiles nila napakaganda. Pero yung toilet nila, hindi, hindi siya ganon, hindi malinis. May nakikita ako mga spot-spot dyan. So, lilinisan ko yan mamaya. Tapos, ayan. Oh, may salamin sila dyan, oh. Para saan ito? Oy. Ganon. Tapos, ito, yung salamin. Mm, okay naman siya. Tapos, of course, nagdala ako ng dalawang brush. Tinatawanan ako ni Daddy kasi yung brush ko raw parang <laughs> brush ng aso. Loko talaga yun, ha. Tapos, ito yung mga cream, at saka brush, makeup cream, ganyan, foundation. Tapos, yung nakalagay dito, mga foundation ko, at saka mascara, at saka, ayan.
Ayan, ayan. Tapos ito sa malaki, uh, lotion. Ayan, yung mga lotion below, yan para sa armpit, yung cleanser, tapos nandyan yung uh, toner. Oh, ayan yung lotion ko today. So, ayan na ang aming ganap ngayong araw. So, okay naman siya. Kaso nga lang hindi ako satisfied kasi hindi siya ganun kalinis. Mahal siya. Eh, very expensive dito. Ang mahal. Hindi siya mura ha. Mahal ng hotel. Kaya, <laughs> ba't ang mahal-mahal ito pero hindi siya uh, tugma sa ano. Hindi siya tugma sa ano, sa price. So, ayan na guys. This is for my vlog for now. Bye guys. Uh, guys, please um, like and subscribe my channel. And sa patuloy na sumusuporta sa akin, thank you so much sa inyo. And um, sana kung makaabot ako ng ten K subscribers, mamimigay ako ng five thousand pesos. Isang tao lang makaka-receive nun. So magpaparaffle ako ng five thousand pesos pag makaabot ako ng five, uh, ten K subscribers. So sana maabot natin to guys kasi uh, pag naabot ko yun, mamimigay ako ng ayuda. Baka ma- magbigay din ako ng sa mga GCash dyan sa Pilipinas. So please uh, like and subscribe and pakishare na, na, na lang din ang aking um, uh, mga videos at mag-comment kayo down to below. Kung sino yung makita kong nag-comment, uh, baka ipipick up ko din at uh, magbibigay ako ng GCash. So ayan for now guys. Bye!